Hello mga Mars and Pars, magandang araw! Andito na naman ako para ikwento sa inyo ang ganap ng aking buhay sa mini vlogs na to mga ka-Mars and Pars. Eto nga, dahil maghahapunan na mga Mars and Pars, ayan, nagnakaw nga pala ako ng talbos ng katumbal mga Mars and Pars dyan sa kapitbahay.
Tal
Joke lang mga Mars, sa harap lang pala yan ng bahay namin, may katumbal kami.
nag
Pabili lang sana ako sa aking Diyosawa mga Mars and Pars kasi nagpunta siya kanina sa palengke pero sabi niya wala raw, kaya ayan, buti na lang talaga may talbos kami sa harap ng bahay mga Mars.
pagkat
Tapos ko nga kumuha ng talbos ng katumbal mga Mars and Pars, ayan, pumasok na nga pala ako dito kasi mamalansya tayo mga Mars and Pars dahil kinabukasan Lunes na naman. Kahapon pa nga pala tong video na to, baka isipin nyo hindi ako nagpapalit ng damit. Kahapon pa po ito mga ka-Mars and Pars, hindi ko pa pala na-edit. Kasi nga tinatamad na talaga ako kagabi mga Mars and Pars, kaya lagi lang pala ako kumukuha ng video mga Mars and Pars, pero pag may time ako, doon pa lang ako nag-e-edit mga Mars.
kaya ayan.
Alam nyo naman, kailangan talaga natin ng extra income. Kaya ayan, video lang ako ng video mga Mars and Pars kapag may time, ayan, ina-edit ko. Gaya ngayon mga Mars and Pars, papasok nga pala ako sa trabaho pero galing din ako sa trabaho kanina. Umuwi lang talaga ako mga Mars and Pars para magbihis at syempre may oras pa naman kaya ayan, nag-e-edit muna ako para may update ako sa inyo mga Mars and Pars. At eto nga mga Mars and Pars, habang nga ako'y nagpa-plancha mga Mars and Pars, napaisip ako wala pa palang klase bukas mga Mars and okay lang yun, at least natapos ko na yung pa-plancha mga Mars.
Pero magluluto nga pala tayo ng sinabawang manok. At ito yung pinili kong gulay. Yung kinuha ko kanina,
Sagbut.
talbos ng katumbal. O, diba? Talbos ng katumbal.
Talbos ng
At saka, meron tayong sayote. Eto, o, diba? Sarap. Magsabaw tayo for today's video kasi deserve natin magsabaw. <laughs> O, diba? Kala mo talaga kung anong ginawa. Tapos, eto. Ayan, meron tayong sibuyas, luya, bawang, at saka sibuyas dahon. Ewan ko bakit naglalagay pa ng sibuyas dahon. Wala akong alam dyan. Ayan, tara magluto na tayo. At eto nga, dahil request ng aking anak gusto niya raw kumain ng pritong manok, ayan, nagluto kami ng 2 piraso lang talaga para sa kanya. At eto, dahil luto na palang ating sabaw, tara samahan nyo na kaming kumain. Kunin nyo na ang inyong mga bahaw, mga Mars and Pars. Ang sarap talaga yan. Kahapon ko pa talaga gustong kumain ng ganyan, pero buti na lang nakaluto yung asawa ko ngayon. Dito si Kulot. Mag-hi ka, Kulot. Kulot, mag-hi ka dito.
Hi.
To. Dito sila kumakain sa kwarto kasi nanonood sila ng Once Up. Once Upon a Time ba yan, te?
Ya Bumbiya.
Yan. Silang tatlo.
At dahil tapos na tayo kumain, it's labada plato time na. Sabi ko sa aking Diyosawa, ako na muna ang maghugas kasi maglilinis talaga ako ng buong lababo, mga Mars and Pars, kasi hindi na talaga ako nakapaghugas dyan kasi minsan na lang talaga, mga Mars and Pars, dahil nga busy talaga ako sa aking trabaho, mga ka-Mars and Pars. O siya, mga Mars, kung umabot ka man dito, maraming maraming salamat sa panonood. Maraming maraming salamat sa suporta. Hanggang dito na lang ako. Bye-bye! Ingat po tayo lagi.